Mm. Kung cheese lover ka, bagay na bagay sa ito. Ang kinaganda kasi dito, yung yelo niya, talagang malasa na.
Dahil sa sobrang init nga ng panahon ay napakasarap talagang maghalo-halo. Buti na nga lang ay nakita ko nga tong haro-haro dito sa may Caloocan.
Kan.
Grabe nga dito guys kasi pinipilahan yung halo-halo nila at talaga namang dinadayo at binabalik-balikan. Gaya nga nitong isang grupo na galing pa sa iba't ibang lugar.
Sir, ba't nyo laging binabalikan yung haro-haro?
Ah, kasi ah, first time sa Caloocan na kami makatikim ng gantong halo-halo na sobrang smooth ng ice niya. Tapos fully loaded yung mga ingredients na nasa loob. And then talagang kami magkabarkada, swak na swak yung lasa niya talaga, yung halo-halong gustong-gusto namin matikman. Kaya every week bumabalik kami dito, at least ah, two times a week kumakain kami dito kami magkabarkada. Yun lang.
Mm, ah, ah, thank you, sir.
Haro, haro!
Grabe nga yung samahan nila guys, no? Napaka-solid noon kasi napakasarap naman talagang mag-food trip pagkasama mo yung tropa mo. Tamang harutan, kulitan, at hindi nga nila namamalayan na paubos na nga yung halo-halo na kinakain nila. Ang kinagandahan pa nga sa halo-halo nila, yung ginamit na yelo ay creamy milk na na may dalawang flavor, yung ube at cheese, at meron din siyang nine ingredients. At ang nagustuhan ko pa nga dito ay meron ding sago ng milk tea, kaya naman talagang mabisa. Sayang nga lang at hindi ko naabutan yung kanilang ube cheese lumpia dahil sold out na daw. Hi! Sayang naman, mukhang masarap pa naman.
Hey, what's up guys? Andito pa tayo sa may Haro-Haro. Dito nga lang yan sa may Zabarte Road, Camarin, Caloocan. Halos katabi lang siya ng Golden Valley Academy. Ang kinagandaan nga sa yelo nila may flavor, ube tsaka cheese. Pero itong in-order natin, pinagsamang cheese tsaka ube, kaya napaka-solid. Ito yung overload. Grabe guys, oh. Mm. Grabe. Sarap. Sarap nito. Dami, oh. Meron siyang nine ingredients. Guys, oh. Mm. Meron din pala siyang kasamang ice cream guys, eh, no? Tikman natin, no? Tapos meron pang ano, leche flan. Mm. Grabe guys, panalo to. Mm.
Ngayon naman guys, titikman na natin yung ube flavor. Haluin natin.
Purong ube, oh.
Mm, tamo, ube-ube. Sa taas pa lang. Nga pala guys, ha, may, meron siyang ice cream ha. Ayun. At yung ano pala nila dito guys ha, yung ube flavor nila, may kasamang sago na ano, pa milk tea. Overload na overload. Hmm? Daming sahog. May cheese. Sarap.